Kung gaano man kabangis sa ibabaw ng lona ay ganun din naman kabait sa labas ng boxing ring. Kilala si Pacquiao sa buong mundo na kung saan ay marami ang humanga at nagmahal sa kanya dahil sa kanyang galing sa boxing at lalong-lalo na sa kanyang mga kawang gawa at pagtulong sa kapwa sa loob at labas ng Pilipinas. Ngunit sa likod ng kanyang mga tagumpay bilang boksingero ay mayroon silang mga nakakasamang sparring partner na miyembro din ng kanilang grupo na tumulong sa kanila sa paghahanda upang makuha ang tagumpay. Ngayon ay panoorin natin ang ilan sa mga reaksyon ng mga naging sparring partner ng nag-iisang eighth Division World Champion at kung gaano daw kabait si Manny sa kanyang mga naging sparring partner. Una ay si David Rodela. Siya ang nakasparring partner ni Manny Pacquiao para sa laban niya kay Marquez sa kanilang ikatlong sagupaan. At ang sabi nga umano ay si Manny Pacquiao ang dahilan kung bakit nakabili ng bahay ang boksingerong ito. Dahil tinulungan ni Manny si Rodela makabili ng bahay sa sitwasyon ng bagong kasal si Rodela ng mga panahong iyon at wala pa umano siyang eksaktong budget pambayad sa bahay, kung saan ay niyaya daw umano ni Manny si Rodela sa isang dinner at doon binigay ang tseke pangbayad daw sa kanilang bagong bahay. Sinabi pa ni David Rodela na sa una nga po daw ay nahihiya siya at ayaw niyang tanggapin.
It's not even gonna put a dent in my bank account. I said, well, in that case, I'll take it.
Sa mga panayam nga kay Rodela ay lubos talaga ang kanyang paghanga sa ating pambansang kamao maging sa loob at labas ng ring. Napakabuti daw ng puso ng nag-iisang Manny Pacquiao. Number two, George Kambosos. Matatandaan na si George Kambosos ang sparring partner ni Manny sa laban niya kontra kay Jeff Horn. Sinabi naman ni Kambosos dahil sa idolo daw niya si Pacquiao kung saan pinili daw talaga niyang makakasparring partner nito kaysa kay Jeff Horn na kanya pang kababayan. Inilahad ni Kambosos na bago sila mag-sparring ni Manny ay lumaban pa umano siya sa New Zealand. Sa laban niyang yan ay ang nasa isipan niya walang iba kundi ang sparring daw nila ng isang eighth Division World Champion Manny Pacquiao. Ganoon siya kasabik ng mga araw na yon.
I got to spar with Manny Pacquiao in a week and a half. I go, now this come.
Nung nasa gym na daw sila ni Manny ay talagang nagulat na lang daw siya sa dami ng mga sumusuporta kay Pacman sa training camp nito. Mga iba't ibang kababayan, sundalo, maging politika. Nabanggit pa nga ni Kambosos na si Manny pa daw ang mismong magyayang kumain at mismong nag-aabot ng pagkain sa kanya.
And the beef stock and everything that they eat for breakfast for me to eat.
Number three, A B Lopez. Si A B Lopez ang naging sparring partner ni Pacman sa laban niya kontra kay Keith Thurman, kung saan nga po ay makikita ang pagiging mapagbigay ni Manny dahil nga sa isang sparring session nila ay may inabot si Manny kay Lopez na siyang ikinagulat naman nito.
Thank you.
Sa edad ni Lopez na twenty-five, kung saan naipahayag nito na hirap pa din daw siyang sabayan ang nooy forty anyos na si Manny Pacquiao dahil mabilis at malakas pa rin daw ito, kung saan sinabi niya na madalas ay hindi niya makikita ang mga suntok ng ating pambansang kamao. Sinabi ni A B Lopez na para sa kanya daw ay wala daw paraan para paghandaan ang isang Manny Pacquiao pag nag-umpisa na daw umabante si Manny sa lona ay tila hindi na daw niya alam ang kanyang gagawin dahil sa bilis at mga anggulo ni Pacquiao.
With it, you know, and before I would like huff and puff, but now I feel like I'm able to control my breathing.
So masasabi talaga natin na ibang klase talaga si Pacman sa loob at labas ng ring.